Pangmalakasang rolling shot agad, deliver nga pala natin to sa Batangas Port sa buyer natin na taga Romblon. Eksakto alas dos twenty-five nang narating namin ang boundary ng Batangas. Basta nakatungtong ka na dito sa may tulay at nakita mo na yung mga banner ng Batangas City, sigurado nasa Batangas ka na. Gamit nga pala namin pan-deliver ngayon ay si Pajero Blackjack.
So ayun na boy, magkasama na kami ni Boss G. Papunta kami dun sa mismong pier dahil nandun yung buyer natin at nagpaalam tayo dito sa may Coast Guard. Thank you po, sir! So dahil naiwan doon si Blackjack, no? Yun yung service na ginamit natin. So yung buyer kasi natin, ano, medyo parang baguhan pa yata siya sa pagdadrive ng sasakyan. Kaya tayo na yung mismong mag-aakyat ng sasakyan sa pier. Medyo exciting to, no?
Excited. Pero hindi tayo kasama.
<laughs> First time ko makakapasok dito. Ayan oh boy. Shoutout sa mga taga Batangas, no boy. Dito tayo sa may Batangas Port ngayon. At itong Lancer Cedia ang ating dadalhin kay buyer.
Sir, akit po sa port.
Bali, may may-ari po nitong sasakyan. Pinadeliver lang po sa amin.
Pinadeliver lang.
Nandun po sila ngayon.
Babayad po.
Di, I D yata, I D. Di, may ticket na to.
Tatawid niya.
Basta kung anong mangyari. <laughs> Sorry na lang po. First time namin makapasok dito eh. Ay, tumatawag na si sir. Teka.
Tatawid oh.
Sir, andito. Kita niyo, kita niyo na kami? Ticketing booth. Sige, tanong na lang natin kung saan yung ticket.
Ticketing booth. Ah, eto ticketing booth. Yeah, yeah, yeah. Ticketing booth yan.
So hanapin lang natin yung ticketing booth. Nandito na tayo sa loob ng Batangas Port Pier. So all goods naman pala yung biyahe namin, no boy. Kinargahan din namin to ng one thousand. So yan, para may uh, gasolina yung sasakyan natin. Technically naman may delivery fee to. Yung one thousand na yon, budget talaga yon para dito sa sasakyan. So yung mga nagtatanong po, no, posible ba yung mga ganito na irororo?
Please pay.
Possible naman po. Uh, mangyayari nga lang, uh, meet up na lang po tayo dito sa may Batangas Port kung kayo ay taga Romblon, taga Region two.
Tatawid po.
Galing po siya ng Romblon, ma'am eh. Po, pipick upin niya lang itong sasakyan, pinadala lang sa amin, tapos iuwi na po niya.
May bayad yung sasakyan. one hundred twenty-nine lang po. Wala naman siya dala sa sasakyan eh.
O sa bagay, sige, bayaran na muna namin.
Ma'am, bayaran ko na lang.
So magbabayad na tayo ng one twenty-nine para dun sa sasakyan.
one twenty-nine.
Pero di pa rin kami sure kung tama yung ginagawa <laughs> namin. So ito yung ticket.
Ito na po, yung ticket namin.
Ayan, uh, nakapasok na po tayo ng... So ito boy, ito itsura ng daanan papunta ng Batangas Port kung sakaling magtatawid kayo ng sasakyan. So, may mga nakikita na ako doon boy, may mga barko na doon. Oh. Ayun oh. Sheesh! So ayun oh boy, pa-diretso na tayo ngayon. Kasama na namin sila sir tsaka sila ma'am dito sa likod. Kaso di na namin sila ipapakita as per requested nila. So pakita lang natin na uh, papasok na ng barko. Roro ba tawag dyan pare?
Roro, sama na tayo sa Romblon.
Tama. <laughs> So taga Romblon nga pala yung buyer natin ngayon. Saan sir sa Romblon? Odiongan, no? Sa mga taga Odiongan, Romblon, shoutout po sa inyong lahat. Pare, bababa ako, papakita ko yung sasakyan na ano.
Odiongan? Pa, Odiongan?
So yan boy, magbibideo sana ako habang ipapasok yung sasakyan sa mismong barko, kaso bawal pala. So nandito na ako sa mismong loob ng sasakyan at makikita nyo naman dito yung mismong barko kung saan papasok yung sasakyan. Maraming salamat nga pala sa solid na buyer natin na si Sir Pam. As per requested, ayaw nila magpakita as privacy na lang nila. Ingat po kayo sa biyahe pa uwi ng Romblon o Odiongan. Maraming maraming salamat po.